Secretary, ito pong unang hinanap po natin. Ah, ilan po ba ang ating mga ika rehabilitation centers, juvenile facilities? Labing isa lamang po. Tama naman po si Senador ah, Pangilinan, ah, sa mga bawat city po nasa one hundred seventeen. Meron po tayong one hundred forty-nine cities sa buong bansa. Meron po tayong one thousand four hundred plus na munisipyo. Ang problema po dito, para sa kaalaman po natin mga kasamahan, dahil ako po ay naging reporter, reporter pa po ako na ipinatupad dito ng Philippine National Police. Pag may nahuli pong uh, non-rape, ang gagawin po ng pulis, huhulihin. Hindi po alam ng pulis kung saan ilalagay ang bata. Dahil wala pong kulungan, hindi po niya, wala po siyang selda, hindi naman pong maaring isama siya sa mga matatandang nakakulong sa city jail o sa kulungan ng pulis. So gagawin po yung bata, ipapaupo sa tabi. Pangalawa po, wala po tayong juvenile court. Kaya hindi po ika nga matatry ang bata o malilitis dahil wala po tayong korte, dahil ang korte po natin pang mamatanda lamang. Pangapat po, kung dadalhin man po sa regional facilities, pamasahe, problema din po ng pulis. Wala naman pong pondo para dalhin sa mga juvenile facility po ang mga batang ito. So yun po ang nagiging problema. Marami po siyang problema, sanga-sanga na, um, uh, Ginoong Pangulo. Simula sa pag-aresto, dadalhin po sa wala naman pong piskal para ika nga i-entertain yung kaso dahil kailangan po juvenile court. Wala pong pamasahe ang pulis para dalhin po sa ika nga institusyon o rehabilitation center, juvenile facility dahil labing isa lamang po, one hundred. Paano po kung sa munisipyo? I'll give you an example. Sa Palawan na lamang po, doon sa lugar namin. Marami pong island municipalities po doon, uh, labing tatlo. Ang isang munisipyo po, aabutin ka ng kalahating araw, sakay po ng pump boat papunta sa mainland. Unfortunately, wala pong regional facility sa Puerto Princesa o sa Palawan Island. Nandoon po sa Mindoro. Kung magmi-Mindoro pa po, ay aabutin ng dalawang araw. Ang problema nga po, pamasahe. So, kulang po. Wala po tayong facilities. Ibig sabihin, wala po tayong uh, ika nga mga juvenile facilities. Wala po tayong ika nga kulungan para ilagak muna yung mga bata temporarily dahil hindi naman po natin isama sa mga matatanda. Wala rin po tayong juvenile court para maglitis sa mga bata kasi natatakot po ang pulis, baka sila naman po ay makasuhan, ika nga violation po ng ika nga uh, rights ng kabataan. So, wala po tayong mga family courts. Kulang po mga family courts natin mag-handle po ng mga kasong ito. Yung sinasabi ho natin. Hindi po tayo nakahanda, Mister President. Ito po yung uh, uh, pinag-aralan ho namin nung ako po ay secretary ng D S W D. Ito rin po ang problema ngayon ni Secretary Rex Gatchalian. Kung gusto po nating maitupatupad ng maayos ang batas na ito, kailangan po natin ng pondo para malagyan po, hindi lamang po regional facilities, kundi uh, bawat city po, bawat lungsod, lagyan po. Mapalad po ang mga taga Valenzuela at meron, dahil may kakayanan sila na gumawa ng ganung uh, pasilidad. Sa Puerto Princesa po, wala po eh. Island province po yung Palawan. Sa Marinduque, ganun din po. Sa Romblon, wala din po. Mindoro po, sa Mimaropa, doon pa po dadalhin. E paano po kung nasa Balabac, Palawan, yung ika nga bata na nakagawa ng krimen, e papunta po siya sa Mindoro. Dalawang araw po bibiyahin ho yun. So hindi po alam ng otoridad kung ano pong gagawin doon sa batang nagkasala. So ang punto ko lamang po dito, Mister President, kung gusto po nating maipatupad na maayos ang batas na ito, kailangan po natin ng pondo, mabigyan po ng pondo ang D S W D para makapagpagawa po ng mga facilities sa bawat lungsod. Hindi lang po lungsod, ang suggestion ko po pati munisipyo.
Kasi bibiyahin po, mayroon tayong mga munisipyo na napakalayo sa lungsod. Napakalayo ika nga sa pinakamalapit na regional facility. I'll give you a case in point. Yung nga po sinasabi ko sa Palawan po. Pag sa island municipality siya, island po. O sa Mangsee, malapit na po doon sa ika nga Saba, itong isla na ito ng Palawan. How will you bring the child na nagkasala doon po sa regional facility sa Mindoro? Eh napakalayo po noon. So ang problema po natin, yung implementation po, tama naman po si Senator Kiko, it's the implementation of the law. Eh bakit po uh, problema implementation? Because we do not have the facility, Mister President. Yung authorities po natin, they do not know how to handle it. Wala po silang kulungan sa presinto para sa mga bata. Natatakot po sila. Ang option po nila, when I was a reporter, Mister President, tinatawagan ng magulang. Nay, tay, kunin niyo anak niyo dito, ito po ay nagnakaw, ito po ay nakipagbugbugan, ito po ay ganito, gumahasa. Mag-usap na lang kayo. I'll give you also a case in point, Mister President. Yung ating pong juvenile facility at saka bahay pag-asa kung tawagin, I'll cite you an example sa Region three po sa Pampanga. Meron po silang bahay pag-asa. Unfortunately, nung binisita ko po ito, yung isang building ay para po doon sa biktima. Kailangan niya pong mag-ika nga psychological treatment dahil ginahasa po siya. Yung bata po ay thirteen years old, yung suspect fifteen, magbabarkada. Alam niyo kung saan nakakulong yung suspect? Abay, uh, sampung metro lang po ang layo doon sa rehabilitation center ng biktima. Dahil sabi, wala pong pondo, sir eh. So nakikita po yung biktima at saka suspect, Mister President. Araw-araw pag kumain sila, kinakantsawan pa ng suspect yung biktima. Yun po yung masakit po doon eh. So hindi lalong natutrauma yung biktima. So we really need to look at this and review this law. Are we ready? Because, because right now, Mister President, we are not ready. Kasi po kulang ang ating facilities. Yun lamang po, uh, Mister President. Salamat po.
Thank you, Senator Erwin, Majority Leader.
Mister President, uh, Senator Alan Cayetano, Alan Cayetano would like to make a short manifestation.
Senator Alan Peter Cayetano is recognized.
Mister President, uh, may I also take the opportunity to ask the <clears throat> good gentleman some questions about his privilege speech?
Opo, isa pong uh, karangalan ang matanong ng ating guro.
<clears throat> Well, Mister President, unang-una, papasalamat ako una sa Diyos, pangalawa kay Senator Robin, pangatlo po sa ating mga <clears throat> colleagues for being very active on this issue. Kasi truly, one of the most important gifts of God is uh, children. Di ba? And bakit ba tayo nagtatrabaho dito sa Senate kung hindi para sa, <clears throat> hindi lang sa present generation, pero sa next generations, di ba? And um, unless this issue is properly addressed, and I think this is an issue that has been <clears throat> debated on um, since naging controversial nga ang uh, the age, whether the proposal is iakyat o ibaba, whether yung pinag-uusapan nga is uh, custody ng magulang, D S W D, or sa bahay, di ba? <clears throat> And I'd like to thank uh, Senator Pangilinan for, you know, elaborating and making it clear na iba yung batas, iba yung myth, iba yung implementation, iba yung palpak sa implementation. Kasi that's the first point I want to make, uh, building on that, no? <clears throat> um, if you look at my record in terms of uh, mga penalties, I've also learned from it since I first became a congressman in nineteen ninety-eight, di ba? Kasi uh, meron talagang karumal-dumal na krimen. So yung iba hindi naniniwala sa death penalty, yung iba naniniwala sa death penalty. Yung talamak naman na corruption, <clears throat> sabi nga ni Senator J V, ang ating majority leader ngayon, na um, hindi pwedeng i-expose lang, hindi pwedeng <clears throat> pagalitan, ipahiya. Dapat yan eh kasuhan at ikulong. Di ba? So, What criminology or yung sciences have taught us that it is the certainty of two things. One, the certainty na mahuhuli ka. And number two, yung certainty na paparusahan ka. So kahit gawin mong death penalty ang ah, ang um, jaywalking, kung ang tingin ng tao, wala namang papatay sa atin, jaywalking yan, di ba? Pero kahit yan ay ano lang, pitik sa tenga. Pero kung sigurado nilang huhulihin ka at siguradong pipitikin ka sa tenga, mas papakinggan yon. So, yun yung una kong tanong na, <clears throat> do you have a sense given your experience, uh, both nung riding high as uh, the first Robin Padilla na nakilala namin uh, sa sinihan, no? Whether it's the bad boy or whether it's the charming romantic. Uh, secondly, when you were in jail. And thirdly, when you left jail. And fourthly, na ngayon na senador ka na, <clears throat> experience mo ba na parang ang dating sa mga minor de edad, eh, hindi naman tayo hulihin at hindi naman tayo paparusahan?
Opo, ah, maraming salamat po, ah, Senator Alan. Alam niyo po, kanina, kanina nailahad ko po yan. Ah, nung ako po ay ah, ten years old, siyempre po, ang lagi nating nasa isip, anak ka ng gober- gobernador, malakas ka. So, pag hinuhuli kami ng pulis po, lagi tayong nakakalabas. So, nandun po yung sinasabi ninyong hindi ako makukulong kasi meron akong sandigan. Opo. Kaya po yung ah, hanggang sa nag-artista po ako, ganun pa din po ang nangyari dahil tayo po'y napalapit naman sa isang pangulo. At yung pangulo na yon eh ah, naging ah, sa bandang huli, pinakulong din po niya tayo, pero konsentidor din nung una. Opo, no? Kaya po nasasabi ko, ta- tama po yung sinabi ninyo eh, na hanggat hindi ka naniniwala na makukulong ka at mapaparusahan ka, dire-diretso po yun.
Let me appreciate both your humility.
Opo. Opo.
Narinig ko yung sinabi, yung tama naman yung dinidiscuss dito, sa'yo naman ay personal experience. And let me also appreciate yung, ang sinasabi mo kasi yung nangyayari sa kalye, yung appreciation eh.
Opo.
So, <clears throat> may laban between the intellectual and the upper middle class and those in the gated societies versus what's happening in the streets.
Opo.
At sinasabi mo, hindi lang in the streets of Metro Davao, Metro Cebu, uh, Baguio, uh, <clears throat> uh, capitals ng ating mga probinsya, but Metro Manila. But it's happening even in rural areas. No? So the point I want to make, Mister President, is kasi mahilig tayong kumopya. Partly uh, colonial mentality dahil mahigit three hundred years tayo under the Spanish rule, although administered by Mexico, and the American rule, no? Partly also because siguro mahaba history nila sa human rights, but kung makikita mo kasi sa West, ang kanilang focus ay individual rights. Yung individual. So wala wala akong um, uh, hindi, I accept the and I, and I respect and I agree. Tignan yung bata, importante yung bata. Importante yung um, hindi lang punishment pero importante din yung rehabilitation, et cetera. <clears throat> But in Asian societies, Eastern societies, may emphasis on the family, may emphasis on society, in the barangay, kaya nga bayanihan eh, di ba? So ang punto ko, parang nawala kasi yung emphasis na Kung ano man ang magiging akma, whether it's better implementation of the law or whether it's uh, uh, amendment of the law, whatever happens, dapat malinaw, matanda man o matanda, that you cannot do the crime if you cannot do the time.
Opo.
Di ba?
Opo.
Kung, kung hindi mo kayang pagbayaran yung consequence ng action mo, I think it was uh, Bishop Pastor Peter Tanchi who always said na you're free to make a decision, mm-hmm. but you are not free to decide ano yung consequence ng decision mo. Di ba? So kung teenager ka, <clears throat> gusto mo maging sexually active, nasa iyo yun. Pero pag nabuntis, wala kang ibang sisisihin. Kung ikaw yung lalaki, ikaw nakabuntis. Kung ikaw babae, nabuntis ka. Kasi kayo nag-decide na mag-sex, A- assuming consensual yung sex. So, walang pwedeng magsabi sa yung wag, kahit magulang ngayon. <clears throat> Of course, your parents can say that, di ba? So, if any one of us here want to vape, that's up to you. Pero kung magka-lung disease ka, that's not up to you. Di ba? Kasi part ng science yan eh. Di ba na bawat desisyon mo, kung mandaya ka sa exam, nasa sayo yan. Pero pag nahuli ka, expelled ka, ano bang ine-expect mo? So ang point ko, Senator, Brother Robin, di ba? There are many issues included here. Halimbawa, corporal punishment. On one hand, there is a lot of uh, science showing na uh, let's step away from corporal punishment. On the other hand, hindi ko lang alam sa Quran, uh, sa Bible, di ba, yung do not spare the rod, di ba? So, dun sa show namin ng ate ko kasama ni Boy Abunda na, na naging topic yon na kasi meron isang magulang, bata kasi siya naging magulang, kino-complain siya ng ate niya kasi ina-abuse yung mga anak niya. <clears throat> Yung sobrang palo, et cetera. Pero ang pagkasabi naman nung ate, nung ate niya, eh, parang matanda na sila, ginaganon pa. So parang sabi ng ni Ate Pia, <clears throat> so nung bata pa, okay na i-abuse. So nung tinatanong ni Kuya Boy Abunda, so tama ba any kind of palo masama? Sabi ko, iba yung masama sa bawal. So there are certain people who believe any corporal punishment sa bata bawal. There are certain people who believe pwede. But sa batas, malinaw ang bawal yung abuse. So for example, kung halimbawa sinumbong nung sa kantin, nagnakaw doon, bawal bang paluin ang kamay? Pero obviously, Senator, di ba? Halimbawa, sinuntok sa tadyang, o sinipa sa pa- pinasa, obviously abuse yun eh. So where do you draw um, uh, the line? No? But, but ang point is that in a more disciplined generation, one of the two of the secrets, of course, is that walang droga. Kasi nung nagkaroon ng shabu, umiba talaga eh. Iba nung cocaine, morphine, heroin, and uh, marijuana eh.
Opo. Opo.
At iba talaga nung nagkaroon ng shabu kasi shabu does certain things to your brain. Uh, halimbawa, hallucinations and mental, uh, it's scientific, scientifically proven, di ba?
Mental, mental. Opo. Opo.
Yung, for example, uh, sa marijuana or sa ibang drugs, uh, hindi mo babarilin yung sarili mong magulang tapos sasabihin mo kasi nakita mo demonyo. Kaya ano, hindi ka mangre-rape ng five years old mm-hmm.
Opo.
tapos sasabihin mo akala mo kasi eighteen. Uh, hindi mo pa rin dapat i-rape kung eighteen anyos, but yung yung as you said, heinous, uh, karumal-dumal, di ba? But the point I want to make is that as we look at all of this, because I'd like to commit to you today that we will prioritize this, and of course to our colleagues, <clears throat> what is important is that when we come up with a consensus, malinaw sa magulang at saka sa bata that government rewards doing good and punishes doing bad. Di, di ba, as you said, di ba na, I I mean, Eh, medyo kumakain ako nung nakikinig ako sa iyo sa loob na nung kunikwento mo kasi isang ministry ko sa jail eh.
Opo.
So, trinatry ko na every birthday ko, nandyan ako sa Camp Bagong Diwa. Tatlo yung jail dyan eh. Metro Manila Integrated Jail, Taguig ah, City Jail, tsaka yung ah, high prio, yung <clears throat> yung mga ano, high security, di ba?
Opo.
And over time, nagkaroon kami ng mga programa diyan, computer programs, et cetera. No? So nung sinasabi mo na parang pag punong-puno, pagka nasa C R, siyempre, ang, pag nandun naman ako, gusto kong maayos, di ba? Malagyan ng T V, programa, et cetera. So, eh, y- doon talaga naglalaban yung theory at saka yung actual sa nangyayari. Kasi kung susundin mo rin sa Western, which kita ko naman punto, hindi lang punishment yan, rehabilitation din, at kailangan din yung dignity ng life. So ano naman yung dignity na ang selda pang sampu, thirty kayo nandun? Di ba lalo nung COVID? Di ba lalo nung COVID na ah, <clears throat> lahat tayo gumagawa ng paraan wag magkasakit, tapos sa <clears throat> mga kulungan, marami talagang nadali kasi walang protocols, walang P P E, tapos punong-puno, no? But, but the, the point I wanted to make is that in every law we make, we have to input our culture. Anong kultura ng pamilyang Pilipino? Di ba? Anong kultura ng Manileño? Anong kultura ng taga Bicol? At sa kultura na yan, um, since we are acting as a family and as a society, <clears throat> how do we make sure na, kasi sasabi natin may discernment ba o hindi? Okay, ibalik natin doon. Kung klarong-klaro sa kanila sa kahit anong edad, na eto masama, etong mabuti, then hindi ka papasok sa discernment kasi tanong mo lang sa bata, at nangyari ito sa Palawan. Nung araw, uh, especially during the time of Mayor Hagedorn, di ba? Magtapon ka ng upos ng sigarilyo, bata ang pupulot. Ibabalik dun sa turista at sasabihin, "Sir, hindi kami nagkakalat dito sa..." So nakaka-discern siya na mali magtapon at mali magkalat, di ba? Sapagkat society as a whole sees that. Pero I, I was watching over Sunday si Paul, Pastor Paulo Punsalan, sinasabi nga niya na pag may nagtapon ng cup ng McDonald's, Jollibee, <clears throat> parang gusto niyang katukin at huwag ka magtapon, di ba? So syempre, kung ikaw ten, eleven year old, at yung tatay mo, bubuksan yung bintana, magtatapon dun sa kalye, ang tingin mo tama yun. <clears throat> Di ba? Pero kung napapanood mo sa social media, napapanood mo sa T V, napapanood mo sa bahay, mali is mali, alam mo na rin kung anong mali. Ang problema sa YouTube, nahuli ko mga pamangkin ko one time, eto Western mostly. May mga YouTube channel, walang ginawa kung hindi ipakita paano mangalas ka sa school. Paano alaska yung teacher. Pa, yung spirit lang ng medyo rebelde, cool ka, et cetera. Yung iba nakakatuwa, pero yung iba over the line na. So it, in that case, it doesn't matter if you're fourteen, fifteen, sixteen, seventeen. Nako-confuse talaga eh. Kasi we used to live in a society na at least eighty, ninety percent, klaro kung anong tama, klaro kung anong mali. Pero ngayon, you live in a society where yung mali, sinasabing tama, yung tama, sinasabing ah, mali. A good example now is abortion. Very, very clear sa ating konstitusyon na bawal yan. Di ba? But pakonti-konti lumilitaw na openly. Pati Commission on Human Rights, isipin mo. Nahuli natin na gusto i-decriminalize. Eh pag dinecriminalize mo ang abortion, edi ano yun? Di pwede na. O ba- bakit pa tayo may konstitusyon na nakalagay doon na bawal ang ang ah, abortion? Di ba? So, my point, uh, Your Honor, is number one, when we deal with uh, this discussion, you know, I hope uh, we can discuss then uh, how we handle it not only as a country, but families, society. So how can we also strengthen Filipino families? Ano ba kailangan ng mga magulang ngayon na tulong Para maturuan din ng tama yung mga anak, di ba? So, siguro, isang dosenang beses mo nang bringing up dito, rightly so, na panay socmed at panay phone ang hawak ng bata.
Opo.
Eh kasi half, sa mga highly urbanized cities, half day ang school eh.
Mm-hmm.
Di ba? So, mas entertaining na nga yung cellphone, mas masarap na may ka-text ka, mas masarap na nga manood ng YouTube kaso nasa school, tapos nasa school ka tatlo, apat na oras instead of the whole day. So what do we what do we expect, no? So anyway, let me stop there because I, I'm sure we will be getting experts, uh, not only legal, uh, we'll be discussing all uh, avenues of this. I'm, I'm very thankful that Senator Tulfo <clears throat> shared his experience sa D S W D uh, sapagkat um, iba yung sabihin natin may pondo dyan, bahala na kayo eh. Siya, experience yun. So, which, which goes to my last uh, area of asking you lang yung, yung uh, opinion mo, no? Um, kailangan ba ito uh, one size fits all? Mm-hmm. Kasi napapansin ko, in my experience sa gobyerno, na matagal-tagal na. Last question na to, Senator Erwin, I know may privilege speech ka pa. So, <clears throat> um, kung hindi natin kayang gawin sa buong Pilipinas, halimbawa, hindi natin kaya magtayo ng, ng uh, Bahay Pag-asa sa buong Pilipinas, wala na lang tayong ginagawa. Hindi natin amendahan yung batas, hindi rin naman natin ginagawa. Ang gumagawa lang yung may kaya, yung mga cities na merong pera. Ganon din halimbawa sa K to twelve. Hindi natin tinanong bawat region at bawat probinsya, kaya nyo ba? And then pag sinabing hindi muna, wag muna kayong kasali. So, would you also be open that there will be certain areas that will pilot certain ideas? Or halimbawa, yung idea mo na iba yung Bahay Pag-asa wherein it deals with non-heinous crimes and deals with the kind of intervention that leans towards more on letting them discern kung ano tama at mali. But we deal with the heinous crimes in making sure that we're not redeveloping their criminal minds and just telling them na since we cannot put you in jail for lifetime sentence, don't worry, two or three years, or, or when you have good behavior, nasa labas ka na, at habang nandun sila, walang pagbabago sa puso, walang pagbabago sa isipan, no? So sa iyo bang palagay, you know, even when we discuss it before, before defending the law, we can actually whether partner with D S W D or partner with some cities na mas may pondo to already try out this, these different kinds of intervention.
Opo, napakaganda po ng inyong uh, minungkahi, Guro. Kasi talagang ako po ay naniniwala pagdating po sa heinous crime. Opo. <clears throat> Hindi po dadating ang pagbabago hanggat walang realization. Kailangan nandun muna po, kahit bata, matanda, sa akin pong experience po ito. Hindi dadating ang pag, pagbabago sa iyo hanggat hindi ka nagsisisi. At napakahirap po yan ma-achieve ng isang batang gumawa ng heinous crime sa Bahay Pag-asa. Hindi po niya yun kailanman mararamdaman doon.
Yeah.
Kailangan po talaga merong uh, youth detention center at kung dumating na po yung punto na nakita natin talaga na meron na siya talagang intensyon na magbago, doon po pwedeng pumasok yung...
Yeah. Let, let me appreciate that answer and again emphasize, no?
Opo.
So halimbawa, may barkada, gumawa ng karumal-dumal, lima sila. Ang attention natin nasa lima lang yun eh, na where may discernment ba hindi, paano magbabago. Wala tayong attention sa dating sa lahat ng ibang nanonood.
Opo, opo, totoo.
Eh, di ba? Kasi yung matanda, pag alam niyang mali na yon, yun, outrage tayo.
Opo.
Na kahit makalusot yun, galit tayo.
Pero sa kapwa nilang bata, binabantayan eh. O, eh, eh kung bukas nakauwi yan, o kaya pag uwi nila galing sa Bahay Pag-asa ng one year, two years, sabihin nila, bakasyon pa yon.
Opo, totoo. Opo. Ayun po eh. Opo.
Di bakit, di ba? So let, let me just put that on record and uh, commit to you, Senator Pangilinan and the rest that, you know, we'll, we'll put it on the agenda. Inaayos lang natin yung <clears throat> uh, top five priorities ng committee, but definitely po, uh, we will prepare for a hearing on, on that issue. Thank you, Mister President, Mister Majority Leader.
Thank you, Senator Alan.
Ma, ah, Mister President, gusto ko lamang po magpasalamat ah, ah, kay Senator Alan sapagkat ah, commitment po niya sa atin na kanya po itong didingding kagad. Ah, maraming salamat po, Senator.